Oo, nakikinig ako sa...
Alam naman ni Sister Des Carredo ng Children of Light Foundation kung paano maglumok sa kasalanan.
Nagsisimba din ako naman dati, pero yung, yung simbang Katoliko, sarado, di kandado, gano'n. Yung basta simba lang, akala ko, ganun lang magsisimba, sasawsaw ka lang sa tubig sa pintuan ng simbahan, simba na sa akin yun. But nung naging isang top officer ako sa isang company, insurance company, akala ko yun na po ang pinaka-success ko. Doon nag-umpisa yung naging mayabang ako, naging, since makabili ka na nga sa lahat ng gusto mong mabili, no, you can go anywhere you want. Pag sinabi kong punta ako sa U S, punta Europe, nakakapunta ako. Kahit anong kotse bibilhin ko, nakakabili ako dahil nga isang mataas na posisyon nga ang nakamtan ko.
Bukod sa kung ano-anong bisyo, unti-unti ring nasira ang pakikipag-ugnayan ni Sister Des sa kanyang kapwa-tao.
Nagsisimba din ako, pero sa bahay namin o galing sa opisina, sasabihin ko agad sa katoliko, oh, bakit ito marumi? Titingnan kong ganyan. Linisin yan, ganyan yan. Yan, ganyan. Tapos yung mga mahirap, pagka yung manghingi ng limos, ay naku, sindikato yan, ganyan, yan. Alin? Kasi mga tamad kayo eh, kaya hindi kayo umaasenso. Pati sa mahirap, pag may lumalapit sa akin kasi manghingi ng tulong, sabi ko, bakit kasi hindi kayo magtrabaho ng husto? Yan, mga tamad kasi kayo, yan. Talagang grabe po ako kung manglait. Pati asawa ko, kung laitin ko, kasi mas malakas ang kita ko sa asawa ko. Yun, kung laitin ko, parang akala mo empleyado ko rin.
Sa kabila ng karangyaan, nakaramdam si Sister Des ng pagkabagot sa kanyang buhay. Parang may kulang raw. At dahil patong-patong rin ang naging trabaho niya, hindi nagtagal ay nagkaroon siya ng nervous breakdown.
Nung una, nakikipag-usap lang ako sa psychologist. Nagbabayad ako ng dalawang libo isang oras para lang kausapin yung psychologist. No? Hanggang umiinom na ako ng Valium. No? Hanggang sa hindi na po kaya ng Valium, every week halos nasa ospital ako kasi pag inatake ako ng nervous breakdown, ano, sumisigaw ako ng malakas, sigaw na sigaw at the top of my voice. So, kailangan ako ma, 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 ma-at peace, no? Ini-inject na po sa akin. So, dinadala ako sa ospital para i-inject ang sa dextrose. So, ngayon, yung dumating yung point na ayaw na ng doktor sa akin, sabi niya, ikaw, kung hindi mo tulungan sarili mo, hindi kita napupuntahan. So, natakot na ako nun. So, yun pala, that was, that was the start na. Yun na po ang start na. Talagang matindi na ang tawag ng Diyos sa akin. Na naparito hindi upang
Sa isang seminar, tumugon si Sister Des sa tawag ng Diyos na makipagkasundo sa kanya.
kasi isa po sa sasabihin sa'yo sa seminar, mangumpisal. So, sabi ko, hindi ako marunong mangumpisal. Paano ako mangumpisal? So, binigyan kami ng guide. So, nang